Di ka ba nasasaktan?
Hindi ka nasasaktan.
Mm. Aray! Aray!
Oh, grabe umapak. Tignan mo yung legs mo.
Aray, aray! Aray, masakit!
P.
Aray! Ang sakit mo naman umapak.
Bulaga. <laughs>
<laughs> Ah, ah.
Kabusitan.
Aray! Ang sakit! Ba't mo binili ang daliri mo? Bumaba. Oh, aray!
Ganyan lang apak mo yan.
The power, no? The power of daliri. Ang lalaki.
Bulaga. Bulaga.
Ba't di makalaya? Hmm. Gigilak sa paan yan. Ang, ang sakit. Umapak. Hmm.
Yummy yan, yummy. O, kagat mo. Kagat mo na.
Hmm. <laughs> Hindi ba ano sa'yo?
Natusok sa mata.
Nakita mo din niya lang subo. <laughs>
Bago pa lang eh.
Nakita ko na. Ah. Nakita ko. Ang sakit. Ah. Ang pili ka.
Masarap yan.
Ay, grabe. Nangawit ako. Aray, ang sakit mo pa umapak. Ay, nag-bend pa oh. Rugo.